Good day mga kabit. Bale, ito pala yung Mang Kiko's Pizza. Ito yung mga flavor na ino-offer nila. Ah, halos lahat ng mga pizza rito ay natikman na namin. Saka legit na masarap. Ah, bukod sa mga pizza, meron din silang mga milk tea. Ayan yung mga flavor. Ayan, nasa twenty-nine to thirty-nine pesos lang yan. Ayan naman si Kaiser, yung lagi natin kasama sa mga food vlog. Ayan si Madam. Tara mga kabit, tikman natin yung pizza nila.
Kakain na kami ng aking kaibigan. Ayan. Kaiser. Salamat sa laging pagsama. Ayan. Palag-palag na. Crave na kami. Yan mga kabit, kain muna tayo.
Tara kain mga kabit. Ah, pasensya na kayo sa pagsubo namin. Ah, di pa kasi kami nagla-lunch. Dito sa Mang Kiko, talagang grabe yung mga cheese. Napakasarap ng mga pizza rito. Saka yung mga toppings niya, saka mga ingredients talagang hindi tinipid. Sa halagang sixty to one hundred twenty pesos, ah, sure na mabubusog ka na, saka babalik ka pa. Ayan, special shoutout nga pala sa mga customer ni Mang Kiko.
Shoutout po kay Joshua Ramirez. Ano pre? Ilaw.
Pati mo, mga teacher nyo.
Shoutout kay Mama Mariate.
Nag-cutting si ano.
Sabi ko, shoutout kay Elaine, miss ka na daw ni Roy, ganon. One. <laughs> Miss ka na daw ni Roy. Hi. Tapat mo muna. <laughs> Day eleven daw, day eleven.
Kakain na yung junior manager natin. Parang ang tanga. <laughs> Gutom na gutom na, hayok na hayok na. Ayan, ganyan. Ayan, ayan, kain kami ng only rice. Ayan, nilibre ni Boss Job. Ayan. Ayan, ito yung rice namin. Isang jug. Kuha na. Ayan, salamat kay Boss Job. Ayan. Bali, in order ni Boss Job, isang jug.
Binabati ko po pala ang kamag-anak ko sa Bicol, si Tata Timio, si Ariel, si Aldin. Hello. Thank you.
Ayan, bali si Sir pala, ano siya, ayan, ayan, kumain sila sa bagong subscriber natin. Ayan. Thank you, sir. Salamat po.
Thank you. Salamat.